Hello everyone! Welcome to my channel again, Jenelyn G. Alejo. Ayun, may gusto na naman po akong i-share sa inyo. Ito, nagmarkot ako ng lemon lime rubber tree. Ayan, gusto ko po kasing i-propagate ang ating lime lemon rubber tree. And ayan guys, dito natin puputulin, putulin natin dito. At sure naman po ako na may mga ugat na ito. And ayan guys, ayan, hatakin natin to. At para makagawa tayo ng maayos. And ayan guys, kung nakikita ninyo, ayan, maganda siya. And maganda kasi ang lime lemon rubber tree or lemon lime, baliktad. <laughs> Lemon lime rubber tree. Ayun, gusto ko siya dahil ang ganda ng pagka-yellow niya. Yun, gusto ko siyang i-propagate. Kaya yun, nagmarkot ako. Mas mabilis kasi mag-propagate sa markot para alam mo na safe na safe or alam mo buhay na buhay ang pag-propagate mo dahil pag pinutol mo ito may ugat na siya. Ayun, ikat na natin guys. Ayun, nakat na. And ayun, nakat na. Tapos, yun. Tignan ninyo, may papakita ako dito guys. Ayan, binalutan ko siya ng plastic na may lupa. At yan, ganyan ko minarkot. Hindi ko na pinakita sa inyo guys kung paano. Pero kung nalalaman ninyo kung ano yung marcotting, ganyan po siya magmarkot. Yan. Tanggalin po natin yung ang kanyang nakabalot para maitanim na natin. Ayun, dito ko tinanim. Tingnan nyo guys, mayroon akong isinamang succulents dyan. Nakalimutan ko kung anong pangalan niya. Yung succulent na to. Siguro, yun. Siguro ito is, <laughs> yun. Basta kayo nang bala. Basta nakalimutan ko. Ayun. Eto na, yun. Naputol na natin. Yan. At maliit lang ito nun. Kaya yun. Dito natin itatanim guys ang ating minarkot at propagate natin ng ating lemon lime rubber tree. Okay, ayan na guys. Tanggalin na natin ang ating minarkot na kwana. Ay, ang ating ibinalot na plastic na may lupa. Yun. Alam nyo guys, mas mabilis mag-propagate kapag imamarkot nyo na lang. Tapos, kapag tinanim na ninyo, buhay na yan guys. Kasi syempre, may ugat na. Kaya, mas mabilis mag-propagate kapag marcotting. Hindi ka na mag-aalala na mamamatay siya or nag-aalangan dahil, ayan nga, sureness. <clears throat> Sureness, yan, syempre, ayan. O, diba? Ayan o, tignan nyo may ugat na. Ang tagal kong Hindi tinignan, kaya ayun, tatanim na natin. At saka enjoy watching po. Maraming maraming salamat sa pagsusubaybay. Ayun, please subscribe po and like na rin and i-share na rin para may makapanood ng iba. And click na rin po guys ang notification bell. Thank you for watching!